Hinihikayat ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior ang lahat ng mga opisyales ng barangay, sangguniang kabataan at mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila, mga probinsya ng Bulacan sa Pampanga, sa Central Luzon at Cavite, Laguna at Rizal sa Region four A na makiisa sa malawakang paglulunsad ng Bagong Pilipinas campaign ng gobyerno. Ito ay kasunod ng nalalapit na kick-off rally ng Bagong Pilipinas Initiative ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa memorandum circular na pirmado ni Kalihim Abalos, iginiit nito ang kahalagahan ng programa na nakatuon sa transformation o pagbabagong anyo ng pamamahala sa gobyerno. Sa araw ng Linggo, January twenty-eight, aarangkada ang Bagong Pilipinas Campaign na gaganapin sa Quirino Grandstand sa Maynila na pangungunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang Bagong Pilipinas Program ay ang komprehensibong pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, taong bayan at mga pribadong sektor para sa mas mabilis na paghahatid ng serbisyo at pagbibigay ng trabaho sa lahat ng mga Pilipino. Nangako na rin ng suporta ang koalisyon ng mga negosyante, civic leaders at employers sa pagpapalago ng ekonomiya sa ilalim ng Bagong Pilipinas Brand Governance ni P B B M. At sa mga dadalo ay nagpaalala si Abalos na magbaon ng tubig, pagkain at payong dahil alas nuwebe pa lamang ng umaga ay magsisimula ng programa sa pamamagitan ng serbisyo karaban. Samantala, nananawagan naman ang M M D A sa mga motorista na iwasan ang Rizal Park at lahat ng lansangan patungo sa Luneta at kumuha ng mga alternatibong ruta para maiwasan ang posibleng traffic na mararanasan sa araw ng Linggo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.